Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Janina Mian Cristobal.
Po si Giant Encarnacion.
At ako naman po si John Alejandre Isip.
Kami po ang tagapagpresenta ng aming pangkat.
Ang agrikultura ay isang agham, sining at gawain ng pagpoprodyus ng pagkain at hilaw na mga produkto na tumutugon sa pangangailangan ng mga tao.
Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultura dahil malaking bahagi nito ang ginagamit sa mga gawain pang-agrikultura. Malaking bilang ng mga mamamayan ang nasa sektor na ito ng ekonomiya.
Malaking bahagi ng ekonomiya ay nakadepende sa sektor ng agrikultura. Sinasabing ito ang nagtataguyod sa malaking bahagdan ng ekonomiya dahil ang lahat ng sektor ay umaasa sa agrikultura upang matugunan ang pangangailangan sa pagkain at mga hilaw na sangkap na kailangan sa produksyon.
Mayroong apat na sektor ang agrikultura: ang sektor ng paghahalaman, ang sektor ng paghahayupan, ang sektor ng pangingisda, at ang sektor ng paggugubat.
Ating talakayin naman ang sektor ng paghahalaman. Ang sektor ng paghahalaman ay isang mahalagang bahagi sa ekonomiya at kultura ng Pilipinas. Ito ay tumutukoy sa pagtatanim, pangangalaga at pagpapalago ng mga halaman, puno at iba pang pananim para iba't, sa iba't ibang layunin tulad ng pagkain, pampaganda at pangindustriya. Sa Pilipinas, ang paghahalaman ay mahalaga sa ekonomiya, kultura at kalikasan. Ito ay nagbibigay kabuhayan at pagkain sa maraming komunidad, pati na rin sa estetikong benepisyo sa pamamagitan ng mga hardin at taniman. Bukod dito, nagpapalakas ng mga pook urban at nagbibigay espasyo para sa kalikasan. Sa kabuuan, ang paghahalaman ay nagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga Pilipino.
Atin namang talakayin ang sektor ng paghahayupan. Ang sektor ng paghahayupan ay isang mahalagang bahagi ng industriya ng agrikultura na tumutukoy sa pag-aalaga, pag-aanak at pangangalaga ng mga hayop para sa pagkain, gawain pang-agrikultura at iba pang layunin. Ito ay naglalaman ng iba't ibang uri ng mga hayop tulad ng baka, baboy, kambing at iba pa. Ang sektor na ito ay bumubuo ng isang malaking bahagi ng ekonomiya ng maraming bansa, pati na rin ng Pilipinas. Sa sektor na nag, ng paghahayupan, mahalaga ang pangangalaga at pagpapalaki ng ma- mga hayop upang mapanatili ang kanilang kalusugan at produktiv, produktibidad. Ito ay nagbibigay ng supply ng pagkain tulad ng karne, gatas, itlog at iba pang Produkto ng hayop na mahalaga sa pagkain ng mga tao at ekonomiya ng bansa. Ang sektor ng paghahayupan ay naglalarawan ng malaking bahagi ng pagsasaka at ekonomiya na nagbibigay ng sustansya at kabuhayan sa mamamayan. Sa mamamayan.
Ang sektor ng pangingisda ay isang mahalagang bahagi ng ekonomiya at pagkain sa Pilipinas. Ito ay naglalaan ng kabuhayan sa milyon-milyong Pilipino at nagbibigay ng sapat na supply ng isda at iba pang produkto sa merkado. Ang bansa ay mayaman sa likas na yaman ng karagatan na nagbibigay ng malawak na kalawakan ng mga coastal area at karagatan kung saan maraming uri ng isda at iba pang yamang dagat ang matatagpuan. Sa pangingisda, ang komunidad sa tabing dagat ay umaasa sa panghuhuli ng isda para sa kanilang kabuhayan. Ngunit ito ay kinakaharap ng mga hamon tulad ng overfishing, pagkasira ng coral reefs, at pagbabago ng klima. Sa kabila nito, ang gobyerno at pribadong sektor ay nagtutulungan upang mapangalagaan at palakasin ang sektor sa pamamagitan ng regulasyon, edukasyon, at proyektong pangisdaan.
Talakayin naman natin ang panghuling sektor, ang sektor ng paggugubat. Ang sektor ng paggugubat ay isang kritikal na bahagi ng industriya ng agrikultura at nakatuon sa pagpapakontrol ng pagpigil sa mga pesteng insekto, damo at sakit halaman na maaaring makakaapekto sa produkto ng mga pananim. Ito ay naglalaman ng mga ahensya, organisasyon at mga individual na naglalaan ng mga pagsasaliksik, teknolohiya at serbisyo upang protektahan ang taniman laban sa peste at sakit. Ang paggugubat ay mahalaga sa agrikultura dahil sa paggamit nito ng ligtas at epektibong pamamaraan ng pest control tulad ng organikong pestis pestisidyo, natural na predator at biological na kontrol ng peste. Layunin nito ang panatili ng mga at kalusugan. Ay, wait lang. Ang paggugubat ay mahalaga sa agrikultura dahil ang paggamit nito ay ligtas at epektibo pamamaraan ng pest control tulad na lang ng organikong pestisidyo, natural na predator, at biological na kontrol ng peste. Layunin nito ang mapanatili ang kalusugan ng mga produ- produktibidad ng mga pananim sa pamamagitan ng pag- pagpapababa ng mga pinsala dulot ng mga peste at sakit. Ang sektor ay patuloy na, pag- na nag-uunlad ng mga bagong teknolohiya upang mapalakas ang seguridad sa pagkain at ang industriya ng agrikultura.
Ngayong tapos na tayo sa mga sektor, pag-usapan naman natin ang kahalagahan ng agrikultura sa bansa at ang epekto ng mga suliranin nito.